Hello! Ayan, nagpapaano kami ng nagpapamantika ako ng taba ng manok kasi wala kaming chicken oil. So, gagawa kami ng chicken oil. Ayan. Apat lang to yung nasa puwet na taba, pero ang dami ng mantika. Ayan. Oh. Lalagyan ko yan ng ano, annatto seed para kumulay. Gagawa nga pala kami ng ano, ng chicken Valenciana Bulacan style today. So, ayan. Kasi di ba iba-iba naman ang ano, ang style ng Valenciana sa Pinas. So, ayan. Pero ang original ay yung sa Pampanga, yung malagkit. Pero ito hindi. Parang fried rice lang siya na may gulay tas chicken. Ganun. Papakita ko sa inyo mamaya. So, ayan. Lalagyan na natin ng annatto powder. So, ayan. Ilagay ko na ang sibuyas dito sa chicken oil na may annatto. Linisan natin. Susunod natin din yung bawang. Pa crispy muna natin konti yung sibuyas. Sunod na natin yung bawang, syempre. Ang bango-bango niya. Iba talaga pag chicken oil ang pinanggigisa, mabango. French chicken, hiniwa-hiwa na, and then yan. Sunod na natin to. Hugas na to, di ba? Hugas na? Tapos, syempre, paminta. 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 So, ayun, sasamahan namin pala ng atay. Kasi masarap talaga to pag may atay. So, ayan. Ganito na yung outcome niya, guys. So, nilagyan ko na rin ng paminta. And then, ayan. Nagkulay siya konti lang. Pero mamaya, lalagyan pa natin yan ng annatto. Tapos yun, after ng, anong tawag dyan? Atay, lagyan na natin siya ng patis pampalasa. So, hintayin ko yung atay kasi naano pa ni Daddy. So, mamaya. Ayan na.
Hintayin mo na lang yung katas na katas lang.
Ang dami pa kayo? Hindi, kahit isa lang.
Hiniwalay ko na yung atay kasi baka madurog na. And then, after that, piprituhin na to. And then, ilalagay ulit dito sa ating Valenciana. Tapos, nilagay ko na rin yung mga carrots at patatas. Tapos, dinagdagan ko ng konting paminta. Tinakpan ko na. And then, papakuluan ko lang to para mawala yung dugo-dugo ng manok. And then, titimplahan na natin. At habang sinasangkutsa ko na ating chicken, ito namang annatto powder ay tutunawin natin para mamaya ay ilalagay na natin ito pangpakulay sa chicken. So after that, lagyan na natin ng patis. Patis yan. Patis. Itong annatto naman ay minicrowave ko para matunaw. So ayan na, tunaw na siya. Ilagay na natin tong atsuete kasi kanina pa eh. Bahala siya ah. Ayan na, atsuete. Ganito yung kinalabasan niya, parang apritada, pero hindi siya apritada. <laughs> Kasi wala siyang tomato sauce. And ayun, hiwain na natin ang ating bell peppers kasi para ready na natin siya. Na yung bell pepper, ni-ready na. Ilalagay na lang doon. Ilagay na natin yung bell pepper. Then, palambutin lang natin yung bell pepper niyan. Okay na siya. Hanguin na natin yung chicken. Okay na lang. Di ba parang apritada lang siya? Pero iba yung lasa niya. Parang medyo matabang siya kasi ang magpapalasa dyan ay yung toyo at sili na may kalamansi. Ano. Nilagyan ko na rin to ng pampalasang konti. Kasi may patis naman na eh. So, yun. Okay siya. Okay na siya. Hintayin lang natin yung ano,
Ha?
bell pepper. Tapos okay na siya. Ready na rin pala dito yung ano, yung kanin. So, ito siya. Ito yung kanin na lalagay natin dun sa sabaw mamaya para talagang <laughs> Valenciana El Bulacan.
Vlog ka?
<laughs> Ayan. Ito naman yung atay, piniprito pa and then ilalagay rin dito yan. Kaya papakita namin sa inyo yung outcome ng Valenciana from Bulacan.
Di pataranta.
<laughs>
Valenciana di pataranta.
So, ayun, mamaya. Lalagyan natin siya ng plating para magmukhang totoo talaga siya. At ayan na nga, dito ko ilalagay yung mga chicken. Ayan. Tayo dyan ng konting sabaw para sa ating kanin.
What? Ito na yung atay, guys. O, ayan, nilagay na dito. O, ayan yung mga atay, guys. O, ayan. Lagay natin siya sa sauce para mag-balance yung sauce sa lahat ng mga karne. O, ayan guys. Lalagay na yung kanin dito sa ating kawali. So, ayan. Ayan na po. So, hintayin natin mag-balance yung sauce sa lahat ng kanin para magmukha siya talagang pangkarinderya. Ayan, magpe-plating na tayo para naman shala ang ating <laughs> Valenciana El Bulaqueña. <laughs> So, ang laki ng pangsandok ng kanin ni Daddy. So, yan, lalagay na natin dito para meron tayong plating.
No.
Ayan, plating na tayo, guys.
Pang ano to? Masyado palang malaki to, no?
Open nandito to. Ginamit ba ito kagabi?
Hindi.
Hindi.
Hi! Wow!
Diba?
<laughs> Lagyan natin ng atay manok sa gilid. Ikaw dito na nang sandokan ka na. Nakit kita. Ano lang sa'yo sa cup para konti. Nilagyan na ng bawang ni Daddy. Sili. Wow! Siyempre, yung toyo, hindi mawawala yan.
Ano yung pinirito mo?
Isaw.
Tikman na daw ni Dylan. Ay, good job. Hindi kasi yan ito, kutsara. Ito yan, cake. Mukha kasing cake eh. Pre-taste na po tayo. Pre-taste. Tasting. Yummy.
Alam mo muna ito, totoo malamig to. Ito yung nagpapalasa yung toyo, di ba?
Mm.
Mmm.
Happy.
Hi. Eat po si Dylan ng rice. Yummy? Mm.
Mm.
Sausawan, no? Dito na lang.
Alat yan.
Toyo.
Mm.
Ang nagpapalasa kasi dito yung toyo, kalamansi. O sili. So, yan.
Mm.
Sarap niya. No, da. At ayun na nga guys, tapos na kaming kumain. Done na kaming kumain at super busog na at ready na kami mag-siesta ngayon. And then, ayun. Super satisfied cravings. Craving <laughs> satisfied pala. So, yun. Kasi, ayun, nakakamiss yung Valenciana doon sa amin sa Bulacan. So, kaya, no choice. Kasi pag dito sa Canada, kapag may gusto kang kainin, talagang tsatsagain mong lutuin. Tapos, ano, yun nga, maghanap ka lang ng mga ingredients na kailangan. Eh, dito pa naman, yung ibang mga ingredients wala dito. Yung mga ingredients dyan sa Pilipinas, wala dito. So, yun. So, kung ano lang yung pwede na ipalit, yun lang. So, ayun na nga. Pero, okay naman yung kinalabasan ng Valenciana namin. Although, hindi siya yung katulad ng sa Pampanga na malagkit, di ba? May mga green peas, then halo-halo, ano na yung ulam. So, ito ay Bulacan style siya. So, ayun na nga guys. Super busog kami lahat. Talagang ready na kami mag-sleep. So, ayun. And then, ayun na nga. Hanggang dito na lang ang aming vlog. So, thank you for watching and see you on our vlog. On our next vlog pala. So, bye! Tingnan niyo si Dylan. Bye ka na, Dylan. Bye! Bye-bye ka na, Daddy. Da, mag-bye ka na. Bye!